Ready na ba kayo para sa ating announcement of winners ng Tolome's Amazing Dance Challenge? Ngayon pa lang binabati ko na ang lahat ng mga sumali at nagpadala ng entries. Sadyang napakahuhusay nyo sa ganda at galing ng inyong dance videos. Ito po ang patikim sa lahat ng mga entries na aming natanggap. Talagang nakaka-good vibes kayo. Merry and amazing Christmas sa ating lahat.
Nandito na si Bong Revilla! Nandito na si Bong Revilla!
Bong Revilla, siya si Bong Revilla. Bong Revilla, siya si Bong Revilla. Bong Revilla, siya si Bong Revilla. Aha! Nandito na si Bong Revilla! Hey, what's up, kapamilya, kapuso, kapatid? Nandito na ang taong handa tayong matawid. Sa hirap, sa gutom, nakahandang tumulong. Luzon, Visayas, Mindanao, siya ating isusulong. Sa mga kababayan, tayo na't magkaisa, kasi nandito na si Ramon Bong Revilla. Nandito ang tagapagtanggol sa ating lahat. Ang pagmamahal natin sa kanya, yan na kanyang agimat. Kasama si alias Pogi sa ating paglalakbay. Walang makakatumbas sa kapangyarihan ni Panday. Handa na si Agimat para sa sambayanan. Nandito na si Bong Revilla, mga kababayan. Bong Revilla, siya si Bong Revilla. Bong Revilla, siya si Bong Revilla. Bong Revilla, siya si Bong Revilla. Aha! Nandito na si Bong Revilla! Hey, what's up, kapamilya, kapuso, kapatid? Nandito na ang taong handa tayong matawid. Sa hirap, sa gutom, nakahandang tumulong. Luzon, Visayas, Mindanao, siya ating isusulong. Sa mga kababayan, tayo na't magkaisa, kasi nandito na si Ramon Bong Revilla. Nandito ang tagapagtanggol sa ating lahat. Ang pagmamahal natin sa kanya, yan na kanyang agimat. Kasama si alias Pogi sa ating paglalakbay. Walang makakatumbas sa kapangyarihan ni Panday. Handa na si Agimat para sa sambayanan. Nandito na si Bong Revilla, mga kababayan. Bong Revilla, siya si Bong Revilla, Bong Revilla, siya si Bong Revilla, Bong Revilla, siya si Bong Revilla. Aha! Nandito na si Bong Revilla. Hey, what's up, kapamilya, kapuso, kapatid? Nandito na ang taong handa tayong matawid. Sa hirap, sa gutom, nakahandang tumulong. Luzon, Visayas, Mindanao, siya ating isusulong. Sa mga kababayan, tayo na't magkaisa, kasi nandito na si Ramon Bong Revilla. Nandito ang tagapagtanggol sa ating lahat. Ang pagmamahal natin sa kanya, yan na kanyang agimat. Kasama si alias Pogi sa ating paglalakbay. Walang makakatumbas sa kapangyarihan ni Panday. Handa na si Agimat para sa sambayanan. Nandito na si Bong Revilla, mga kababayan. Bong Revilla, siya si Bong Revilla. Bong Revilla, siya si Bong Revilla. Bong Revilla, siya si Bong Revilla. Aha! Nandito na si Bong Revilla. Hey, what's up, kapamilya, kapuso, kapatid? Nandito na ang taong handa tayong matawid. Sa hirap, sa gutom, nakahandang tumulong. Luzon, Visayas, Mindanao, siya ating isusulong. Sa mga kababayan, tayo na't magkaisa, kasi nandito na si Ramon Bong Revilla. Nandito ang tagapagtanggol sa ating lahat. Ang pagmamahal natin sa kanya, yan na kanyang agimat. Kasama si alias Pogi sa ating paglalakbay. Walang makakatumbas sa kapangyarihan ni Panday. Handa na si Agimat para sa sambayanan. Nandito na si Bong Revilla, mga kababayan. Bong Revilla, siya si Bong Revilla. Bong Revilla, siya si Bong Revilla. Bong Revilla, siya si Bong Revilla. Aha! Nandito na si Bong Revilla. Hey, what's up, kapamilya, kapuso, kapatid? Nandito na ang taong handa tayong matawid. Sa hirap, sa gutom, nakahandang tumulong. Luzon, Visayas, Mindanao, siya ating isusulong. Sa mga kababayan, tayo na't magkaisa, kasi nandito na si Ramon Bong Revilla. Nandito ang tagapagtanggol sa ating lahat. Ang pagmamahal natin sa kanya, yan na kanyang agimat. Kasama si alias Pogi sa ating paglalakbay. Walang makakatumbas sa kapangyarihan ni Panday. Handa na si Agimat para sa sambayanan. Nandito na si Bong Revilla, mga kababayan. Bong Revilla, siya si Bong Revilla. Bong Revilla, siya si Bong Revilla. Bong Revilla, siya si Bong Revilla. Aha! Nandito na si Bong Revilla. Hey, what's up, kapamilya, kapuso, kapatid?
Nandito na ang taong handa tayong matawid. Sa hirap, sa gutom, nakahandang tumulong. Luzon, Visayas, Mindanao, siya ating isusulong. Sa mga kababayan, tayo na't magkaisa, kasi nandito na si Ramon Bong Revilla. Nandito ang tagapagtanggol sa ating lahat. Ang pagmamahal natin sa kanya, yan ang kanyang agimat. Kasama si alias Pogi sa ating paglalakbay. Walang makakatumbas sa kapangyarihan ni Panday. Handa na si Agimat para sa sambayanan. Nandito na si Bong Revilla, mga kababayan. Bong Revilla, siya si Bong Revilla. Bong Revilla, siya si Bong Revilla. Bong Revilla, siya si Bong Revilla. Aha! Nandito na si Bong Revilla. Hey, what's up, kapamilya, kapuso, kapatid? Nandito na ang taong handa tayong matawid. Sa hirap, sa gutom, nakahandang tumulong. Luzon, Visayas, Mindanao, siya ating isusulong. Sa mga kababayan, tayo na't magkaisa, kasi nandito na si Ramon Bong Revilla. Nandito ang tagapagtanggol sa ating lahat. Ang pagmamahal natin sa kanya, yan ang kanyang agimat. Kasama si alias Pogi sa ating paglalakbay. Walang makakatumbas sa kapangyarihan ni Panday. Handa na si Agimat para sa sambayanan. Nandito na si Bong Revilla, mga kababayan. Bong Revilla, siya si Bong Revilla. Bong Revilla, siya si Bong Revilla. Bong Revilla, siya si Bong Revilla. Aha! Nandito na si Bong Revilla. Hey, what's up, kapamilya, kapuso, kapatid? Nandito na ang taong handa tayong matawid. Sa hirap, sa gutom, nakahandang tumulong. Luzon, Visayas, Mindanao, siya ating isusulong. Sa mga kababayan, tayo na't magkaisa, kasi nandito na si Ramon Bong Revilla. Nandito ang tagapagtanggol sa ating lahat. Ang pagmamahal natin sa kanya, yan ang kanyang agimat. Kasama si alias Pogi sa ating paglalakbay. Walang makakatumbas sa kapangyarihan ni Panday. Handa na si Agimat para sa sambayanan. Nandito na si Bong Revilla, mga kababayan. Bong Revilla, siya si Bong Revilla. Bong Revilla, siya si Bong Revilla. Bong Revilla, siya si Bong Revilla. Aha! Nandito na si Bong Revilla. Hey, what's up, kapamilya, kapuso, kapatid? Nandito na ang taong handa tayong matawid. Sa hirap, sa gutom, nakahandang tumulong. Luzon, Visayas, Mindanao, siya ating isusulong. Sa mga kababayan, tayo na't magkaisa, kasi nandito Na si Ramon Bong Revilla. Nandito ang tagapagtanggol sa ating lahat. Ang pagmamahal natin sa kanya, yan na kanyang agimat. Kasama si alias Pogi sa ating paglalakbay. Walang makakatumbas sa kapangyarihan ni Panday. Handa na si Agimat para sa sambayanan. Nandito na si Bong Revilla, mga kababayan. Bong Revilla, siya si Bong Revilla. Bong Revilla, siya si Bong Revilla. Bong Revilla, siya si Bong Revilla. Aha! Nandito na si Bong Revilla. Hey, what's up, kapamilya, kapuso, kapatid? Nandito na ang taong handa tayong matawid. Sa hirap, sa gutom, nakahandang tumulong. Luzon, Visayas, Mindanao, siya ating isusulong. Sa mga kababayan, tayo na't magkaisa, kasi nandito na si Ramon Bong Revilla. Nandito ang tagapagtanggol sa ating lahat. Ang pagmamahal natin sa kanya, yan na kanyang agimat. Kasama si alias Pogi sa ating paglalakbay. Walang makakatumbas sa kapangyarihan ni Panday. Handa na si Agimat para sa sambayanan. Nandito na si Bong Revilla, mga kababayan. Bong Revilla, siya si Bong Revilla. Bong Revilla, siya si Bong Revilla. Bong Revilla, siya si Bong Revilla. Aha! Nandito na si Bong Revilla. Hey, what's up, kapamilya, kapuso, kapatid? Nandito na ang taong handa tayong matawid. Sa hirap, sa gutom, nakahandang tumulong. Luzon, Visayas, Mindanao, siya ating isusulong. Sa mga kababayan, tayo na't magkaisa, kasi nandito na si Ramon Bong Revilla. Nandito ang tagapagtanggol sa ating lahat. Ang pagmamahal natin sa kanya, yan na kanyang agimat. Kasama si alias Pogi sa ating paglalakbay. Walang makakatumbas sa kapangyarihan ni Panday. Handa na si Agimat para sa sambayanan. Nandito na si Bong Revilla, mga kababayan. Bong Revilla, siya si Bong Revilla. Bong Revilla, siya si Bong Revilla. Bong Revilla, siya si Bong Revilla. Aha! Nandito na si Bong Revilla. Hey, what's up, kapamilya, kapuso, kapatid? Nandito na ang taong handa tayong matawid. Sa hirap, sa gutom, nakahandang tumulong. Luzon, Visayas, Mindanao, siya ating isusulong. Sa mga kababayan, tayo na't magkaisa, kasi nandito na si Ramon Bong Revilla. Nandito ang tagapagtanggol sa ating lahat. Ang pagmamahal natin sa kanya, yan na kanyang agimat. Kasama si alias Pogi sa ating paglalakbay.
Walang makakatumbas sa kapangyarihan ni Panday. Handa na si Agimat para sa sambayanan. Nandito na si Bong Revilla, mga kababayan. Bong Revilla, siya si Bong Revilla. Bong Revilla, siya si Bong Revilla. Bong Revilla, siya si Bong Revilla. Aha! Nandito na si Bong Revilla. Hey, what's up, kapamilya, kapuso, kapatid? Nandito na ang taong handa tayong matawid. Sa hirap, sa gutom, nakahandang tumulong. Luzon, Visayas, Mindanao, siya ating isusulong. Sa mga kababayan, tayo na't magkaisa, kasi nandito na si Ramon Bong Revilla. Nandito ang tagapagtanggol sa ating lahat. Ang pagmamahal natin sa kanya, yan na kanyang agimat. Kasama si alias Pogi sa ating paglalakbay. Walang makakatumbas sa kapangyarihan ni Panday. Handa na si Agimat para sa sambayanan. Nandito na si Bong Revilla, mga kababayan. Bong Revilla, siya si Bong Revilla. Bong Revilla, siya si Bong Revilla. Bong Revilla, siya si Bong Revilla. Aha! Nandito na si Bong Revilla. Hey, what's up, kapamilya, kapuso, kapatid? Nandito na ang taong handa tayong matawid. Sa hirap, sa gutom, nakahandang tumulong. Luzon, Visayas, Mindanao, siya ating isusulong. Sa mga kababayan, tayo na't magkaisa, kasi nandito na si Ramon Bong Revilla. Nandito ang tagapagtanggol sa ating lahat. Ang pagmamahal natin sa kanya, yan na kanyang agimat. Kasama si alias Pogi sa ating paglalakbay. Walang makakatumbas sa kapangyarihan ni Panday. Handa na si Agimat para sa sambayanan. Nandito na si Bong Revilla, mga kababayan. Bong Revilla, siya si Bong Revilla. Bong Revilla, siya si Bong Revilla. Bong Revilla, siya si Bong Revilla. Aha! Nandito na si Bong Revilla. Hey, what's up, kapamilya, kapuso, kapatid? Nandito na ang taong handa tayong matawid. Sa hirap, sa gutom, nakahandang tumulong. Luzon, Visayas, Mindanao, siya ating isusulong. Sa mga kababayan, tayo na't magkaisa, kasi nandito na si Ramon Bong Revilla. Nandito ang tagapagtanggol sa ating lahat. Ang pagmamahal natin sa kanya, yan na kanyang agimat. Kasama si alias Pogi sa ating paglalakbay. Walang makakatumbas sa kapangyarihan ni Panday. Handa na si Agimat para sa sambayanan. Nandito na si Bong Revilla, mga kababayan. Bong Revilla, siya si Bong Revilla. Bong Revilla, siya si Bong Revilla. Bong Revilla, siya si Bong Revilla. Aha! Nandito na si Bong Revilla. Hey, what's up, kapamilya, kapuso, kapatid? Nandito na ang taong handa tayong matawid. Sa hirap, sa gutom, nakahandang tumulong. Luzon, Visayas, Mindanao, siya ating isusulong. Sa mga kababayan, tayo na't magkaisa, kasi nandito na si Ramon Bong Revilla. Nandito ang tagapagtanggol sa ating lahat. Ang pagmamahal natin sa kanya, yan na kanyang agimat. Kasama si alias Pogi sa ating paglalakbay. Walang makakatumbas sa kapangyarihan ni Panday. Handa na si Agimat para sa sambayanan. Nandito na si Bong Revilla, mga kababayan. Bong Revilla, siya si Bong Revilla. Bong Revilla, siya si Bong Revilla. Bong Revilla, siya si Bong Revilla. Aha! Nandito na si Bong Revilla. Hey, what's up, kapamilya, kapuso, kapatid? Nandito na ang taong handa tayong matawid. Sa hirap, sa gutom, nakahandang tumulong. Luzon, Visayas, Mindanao, siya ating isusulong. Sa mga kababayan, tayo na't magkaisa, kasi nandito na si Ramon Bong Revilla. Nandito ang tagapagtanggol sa ating lahat. Ang pagmamahal natin sa kanya, yan na kanyang agimat. Kasama si alias Pogi sa ating paglalakbay. Walang makakatumbas sa kapangyarihan ni Panday. Handa na si Agimat para sa sambayanan. Nandito na si Bong Revilla, mga kababayan. Bong Revilla, siya si Bong Revilla. Bong Revilla, siya si Bong Revilla. Bong Revilla, siya si Bong Revilla. Aha! Nandito na si Bong Revilla. Hey, what's up, kapamilya, kapuso, kapatid? Nandito na ang taong handa tayong matawid. Sa hirap, sa gutom, nakahandang tumulong. Luzon, Visayas, Mindanao, siya ating isusulong. Sa mga kababayan, tayo na't magkaisa, kasi nandito na si Ramon Bong Revilla. Nandito ang tagapagtanggol sa ating lahat. Ang pagmamahal natin sa kanya, yan na kanyang agimat. Kasama si alias Pogi sa ating paglalakbay. Walang makakatumbas sa kapangyarihan ni Panday. Handa na si Agimat para sa sambayanan. Nandito na si Bong Revilla, mga kababayan. Bong Revilla, siya si Bong Revilla. Bong Revilla, siya si Bong Revilla.